Magandang araw mga bata! Isang episode na naman ng pagpapaunlad ng mga kapaki-pakinabang na kaalaman dito sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan I C T four. Ako si Teacher Cheska, ang inyong techie buddy na makakasama ninyo sa araling ito. Mga bata, siguraduhin tumutok sa ating aralin dahil sa E P P, laging panalo ang pagkatuto. Sa araw na ito, tayo ay gagamit ng computer at internet sa pagkuha ng mga impormasyon. Pagmasdan ng maigi ang mga larawan. Ano sa tingin ninyo ang tawag sa mga ito? Tama! Ang mga ito ay I C T gadgets na nakatutulong sa atin para mapabilis ang proseso ng paghahanap ng mga impormasyon upang maging mas malawak at mas mabilis ang komunikasyon. Ilan sa mga halimbawa ng I C T tools ay ang computer at internet. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito? Ang computer ay isang kagamitang tumutulong sa atin sa pagproseso ng datos o impormasyon. Ang internet naman ay malawak na ugnayan ng mga computer network sa buong mundo. Paano natin magagamit ang computer at internet sa pagkalap ng mga impormasyon? Gamit ang computer at internet, maaari tayong makakuha ng mga impormasyon sa pamamagitan ng web browsers, gaya ng Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome, at marami pang iba. Upang magamit ang mga web browsers na ito, siguraduhin na ito ay naka-download at naka-install sa inyong mga computer. Narito ang mga videong makatutulong sa inyo upang gawin ito. Ito ang hakbang sa pag-download ng Google Chrome Installer. Una, kailangan nating gumamit ng isa pang browser na dati nang naka-install sa iyong computer. Ngayon, i-double-click natin ang Microsoft Edge. I-type sa search bar ang salitang Google Chrome Download. Hanapin at i-click ang opisyal na website ng Google Chrome kung saan maaari mong ligtas na ma-download ang pinakabagong bersyon. Pangalawa, i-click ang download button upang direktang magsimula ang pag-download. Kapag na-download na ang installer, i-click ang Open File upang simulan ang pag-install. Para sa security purposes, may lalabas na pop-up windows kung saan dapat mong i-click ang Yes at ilang minuto lang ay magagamit mo na ang Google Chrome sa iyong computer.
May mga search engine sites naman tayong ginagamit upang mas mapadali ang paghahanap ng mga impormasyon tulad ng Google, Yahoo, Safari, at iba pa. Narito ang mga kailangan nating tandaan sa pagkuha ng impormasyon gamit ang iba't ibang search engine. Una, kailangan lamang i-type ang mga salita o keyword na tumutukoy sa paksang nais hanapin upang makuha ang pinakaangkop na impormasyon. Pangalawa, tandaan na hindi lahat ng impormasyon na makukuha sa internet ay totoo. Pangatlo, kailangang suriin muna at siguraduhin mula ito sa mapagkakatiwalaang source o websites. Narito ang isang video na tutulong sa inyo kung paano kumuha ng iba't ibang impormasyon gamit ang search engines na ito. Ngayon naman ay ipapakita ko kung paano gamitin ang Google Search Engine sa pagkuha ng mga impormasyon. Ang kailangan natin ay internet at mga keywords ng impormasyon na gusto nating hanapin. Halimbawa nito ay kung paano magpadala ng email. I-type lang ito sa search engine field at pindutin ang enter key sa inyong keyboard. Basahin at suriin ang mga resulta upang makakuha ng pinakatamang impormasyon. Sa kabuuan, makatutulong sa atin ang computer at internet para mapabilis ang pakikipagkomunikasyon, makatutulong din ito para magkaroon ng maraming trabaho, mapaunlad ang komersyo at higit sa lahat, makatulong ito sa atin sa paghahanap, pag-iimbak, at pagbabahagi ng mga impormasyon. Para sa inyong individual na pagsasanay, i-video ang inyong sarili habang ginagawa ang mga hakbang sa pagkuha ng impormasyon gamit ang computer at internet. Narito ang rubrics para sa inyong gawain. Tandaan na ang video ay dapat magawa sa loob lamang ng limang minuto. Pagkatapos, kailangang ipasa ito sa iyong guro sa pamamagitan ng alinman sa mga sumusunod. Maaaring sa flash drive, messenger, o email. Narito ang inyong gawain. Sundin ng mabuti ang sumusunod na hakbang. Una, buksan ang inyong web browser. Maaaring gamitin ang Google Chrome, Internet Explorer, or Mozilla Firefox.
Pangalawa, i-type ang w w w dot google dot com sa address bar ng browser at pindutin ang Enter key sa inyong keyboard. Pangatlo, i-type ang keyword na computer virus sa search field. Pang-apat, i-click ang search button at panglima, basahin at suriin ang search results, tukuyin ang mga resultang higit na makatutulong sa pagkuha ng impormasyon tungkol sa computer virus. Isa na namang makabuluhang kaalaman ang natutunan natin ngayon. Muli, ako si Teacher Cheska, ang inyong techie buddy na nagpapaalala na kayang-kaya mong tuklasin ang iyong galing dahil sa E P P, lagi kang magniningning!